Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag.
Nagalantaw lang kami sini kag sinihan. Wabi ice cream sa sinihan. Tapos ang amon din nga mga ano, ginalantaw mga amon nga ara daw sa may sa may amon nga ano kanina screen. Si Lula naga bicycle. <laughs> Tapos si Choi naga ano kaya tawag si exercise na gabaw niyo? Pull up siguro.
Mm.
Tapos ang isa ka lolo gapahuway na. Balaan niya nga puti ng burango siya, sige sa Japon sikad-sikad.
Hmm.
Tingon ni daw kakudog-kudog na sa.
Ano?
May swimming pool na daw sa babaw, no? No. Kaya lang ito mabalaw, araw. May nakalungkot na daw. Swimming ano?
Sabi ko
Ara. May istorya bala. Amo na gina anong oras na ko matapos yung ice cream. <laughs> Hindi ka magbakal ng gamay na kaya gusto mo lang ako. Wala ko anong oras na matapos ang ice cream mo na. Wala alas kanton lang na ni niya.
Dala ko.
Aba! Ay, gani na kaya kanan. Naglag ka lang. Para sa kung mapitsara ko lang.
Ano magdala po lang magdala.
Aba, dilabang ko kamuto na kuya tiya isda. <laughs> Gagi. Pag abot sa inyo, tunaw na nga dapat pag abot sa inyo, tubig na lang ni.
Ano
Muna na namba ko sa imo. Kung gamay ito, solve na to sa ato. Lang sa balanggi na pangkaon tan mabuhay.
Wala gayud sa vanilla ang gamay. Hindi man ako magkuan sang ice cream nga
Isda ko matapakan ko balaw.
<laughs> Naguba na na. Dumduman ko sa mga istorya ni Louie nga nagbakal sang isda.
Lipay-lipay na.
Lipay-lipay siya. Kay damo-damo pila to no lima lang pulo.
Damo ko no. Oh, palipay sa kulo damo pag abot. <laughs>
<laughs> Pag abot niya pinanghaboy nanay niya sa saran.
Oh, gagi. Tama yun.
Paano hindi mo pag-ihaboy nanay ng mga tinae nagagururuwa na.
<laughs> Tama guro nga.
Grabe gid ang mga istorya to ano.
<laughs>
Ikaw may ara ka man din ang istorya sa ano. Ang ako nabi ang sa munggo. <laughs> Ano sa'yo?
Lipat na ko na. Exercise na mo mo. <laughs> Napaka napakabakod ka. Fighting.
Mga buwisit.
Aba, ako di siya, pahiting siya. Guro ko sa, ano ni guro, sa, sa park na eh. Guro may may nag-ano na din, oh, may nag-partner na, no. Natawa lang mga tigulang na, tag isa-isa lang sila si Chay man nag-exercise. Oh, pati yung sinabi, wala asawa kag bana, no. Sila sila nag, ano, nagpa-mixing story nila, love story na.
Meant to be, oh.
Cool, cool na to kay Lolo lang to ba?
Way pa nagauyat. Way pa nagauyat, dapat mauyat na da siya. No, kay basi matumba niya. Yo. Siyempre may mga dalaga di galang.
Akala mo lang na.
<laughs>
May nagalantaw sa sa bintana nga may mga tulong namin sa babaw. Nagligad to. <laughs> Galantaw na sa atin. Lipatan ko lang sa unang mga istorya ko. Pero mga istorya nga na sa unang ang kay Louie na, ang istorya na sa unang yung patugo sa bakal sa hindi ko na malipatan niya.
Ang hindi ko na malipatan nga istorya ya, itong pag hinablot niya nga ng, ng hinibi. <laughs>
<laughs>
Sila ya, ano ang istorya ni sila hindi malipatan.
Damo ni sila istorya.
Mga one of a kind pala nga istorya. Ah, ang sa imo gani ang kwan, ang trolley sa airport. <laughs> Amiga ko, amiga ko nga nag-obra man dire. Di may ara gina yung mga kalanan nga wala chopstick nga wala kutsara kag tinidor.
Oo, wala ko dara.
Oh. Ko first time nga. Ang kaano ang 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 in-order ano inang mga utan, tas may fried chicken. <laughs> Ay, wala sa sangamo niya. Why don't why don't eat fried chicken na? Then number man siya full. <laughs> Ang problema sa kung paano niya gamitin ang chopstick sa fried chicken.
Pag first time ko po yun, alam mo ganun na, ano.
<laughs> Pero ako na mga amo ko sa first time ko de, sila na yan nagkakuha ng bahay, yung kutsara kag tinidor.
Sa first time ko diya,
Sila na nag
amo na gani, ang mga amo ko man, daw aware sila bilang nga, gapamangkot sila ya nga, anti kabalo ka mag, ano, gamit chopstick, amo na, amo na.
Mm.
Tapos ang una-una ko, ang pag-abot ko de, gindala ko sang agot kag nanay sa gwa, nagkaon kami panyapon. Tapos simangkot ko sa agot, siling niya, kabalo ka mag-chopstick, siling ko, hindi. Balo, linilibot ito yung mga kalan-an, nagpangita ko sa tinidor. Di ba may arag man, di ba niya wala ko sa tinidor?
Mm.
Tapos experience ko din nung una, ya. Magsakay ko sa bus. Sakay ko lang sa bus. Ako. Di, di ba? Magsakay ko sa bus sa una ka ginagagi. Sa una gagi. Tinumdamo gagi sa una, wala nag-agi ako sa tunga. Tingala ko nga ako kapirtahan sa bus, wala nagbukas. <laughs> Aray! Di ba sa aton, minsan, eh, sa pertahan sa aton. Sabi ko kung diin malaman. Tingala ko nga, wala ito nagbukas ang pertahan. Pertahan ka. Minsan ako sa tunga, curious, curious. Kaya, oh, may nagbukas man eh. Ah. Una-una ko pa lang sakay mo. Nagalidig doon. Pabukas lang nagali. Ako na doon mga bata na balang may nagapungkuan na mga wheelchair, na di lang nagabukas ya. Ay kung,
Di ba na
oo. Kasi nga ako nang hinulat mo na. <laughs> Ay, nagabukas na yun. <laughs> Saan din naman guro sa atin, guro, mga first time guro sa airport, guro, nga maggamit sang trolley, guro. <laughs>
Ako nga, minitbit ko ang kilo ko, chocolate yung kilo.
Ako na, siyempre.
Sa pinsar, sa pinsar mo pa na bla. Sa ila do kahapos man na ila pagtulod man.
Gani. Tapos kapila ko na nga puli-puli sa Pilipinas, hindi ko dito nagtalin mo yung mga trolley. Kasi tapos binapaan. <laughs>
Kaya wala man abi siyang nakabutang nga i-post mo, di ba?
Why gani naman nakabutang nga i-push mo gani ang trolley. Tapos dumduman ko gali kada mag-ano kami ang isang amo ko. Mag-grocery kami, di ba may mga trolley dere?
Hmm.
At dumduman ko nag-grocery kami sa may dito, ano to, Junction nine. No, nag-grocery kami.
Hmm.
Kasi tinulod ko lang ang cart, yung hindi maglakad, hindi. <laughs> Pero tiga-tiga-tiga. <laughs>
May coin nga ginasakta.
Hindi, galing na press man nga daan. Ay, yan.
Ah.
Hindi na ako mga manol ko. Tapos ang una-una ko na yung kanto. Ang tubig, dala pa lang ko yung ng tubig mo sa C R.
Hmm.
Ako mo na, mga ginasugo ko ba lang nga sa agency pa sa to. Sugo ako nga ano. Hugasan ang heater sa C R. Tinindog ako anay, paano na magpaandar sa tubig? <laughs> Di ba ang tubig may ginger?
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange.